Hello guys, mga mamsi, mga ka-farmer yan. Dahil madaming buko ngayon, mag-refresh up tayo ng buko. Ipakita ko sa inyo kung paano inumin. Ayan, pwede sa straw pag sosyal. Ito lang yung available na straw natin. Hindi yung pang sosyal, pero at least naka-straw pa rin. Yung ginagamit talaga yung may payong pa pag sa syudad. Eh, since nandito tayo sa probinsya, ganito, sosyal lang na, sosyal-sosyalan. Ang tamis. Kasi ito ay galimba, kaya ganito ang kulay. Pag kami, pag gusto mo nang uminom, pwede rin naman siyang ganito. Ang tamis. Matamis siya, guys, kasi mainit. Matamis. Ganun. Pwede rin naman ilagay sa baso. Ikaw bahala ka kung saan ka masaya, kung paano mo inumin na gusto mo. Yan. Pag kami dito sa probinsya, dito sa ano, lalo na pag nasa ilalim ka na ng puno, gusto na agad uminom ng sabaw ng buko. Kasi madaming benefits nito, healthy. Healthy siya, matamis pa na natural. Ganyan lang. Para mas enjoy kang uminom ng buko juice. Inom tayo ng buko juice. Kaya lang, since nagba-vlog ako, yan, mag-straw na lang tayo. Pagkatapos nito guys, biyakin ko siya. Ako, marunong din ako magbiyak. Ayan. Please like, subscribe to my channel. Ingat po tayo lahat. Mainit, pero kanya-kanyang paraan kung paano tayo gumawa ng para sa ikaka-refresh natin na hindi puro tubig lang. Siyempre, healthy din ang tubig. Mas healthy, pinaka-healthy sa lahat. Pero siyempre, may buko tayo ngayon. Healthy din siya. Healthy din siya. Yun nga lang, eh, siyempre nakakaano din naman ng puro tubig na lang. Kaya nag-vlog po ako ngayon ng paano uminom ng buko juice. Sosyal at saka hindi sosyal. Pwede rin ilagay sa baso. Yan, matamis siya guys kasi galimba ito. Ang kulay ng galimba, ganito. Yung kulay green na buko, hindi. Okay lang, matamis din naman, pero hindi siya galimba. Ito ay galimba ang tawag. Galimba. Tapos yung isa, kita ko sa inyo.
Ito yung hindi galimba. Ito. Pang-shake ko, no? Ito ay between yan. Yan, yan. Galimba. Ito. Ito hindi siya galimba. Itong green na to. Ang dilim talaga. Ito hindi siya galimba, green. Yung green siya. Ito ay galimba. Matamis. Ewan ko kung anong difference nila. Basta sabi nila, matamis. Mas matamis yung sabaw ng galimba. Ayan, guys. Uminom ako tubig kanina, kaya lang nakita ko yung buko. Kaya nag-isip ako kung anong content ko yan. Sabi ko, wala akong magawa na iba ngayon dahil mainit. Habang nag-aantay ng customer ng halo-halo. Yan. Naghiwa ako ng buko. Tapos ipakita ko sa inyo ang pag-ano ng buko, sosyal at saka hindi sosyal. <laughs> Ito nga ano eh, pwede pang gawing kutsara. Kahit wala kang kutsara, makakain ka niyan ng buko. Gawin mong kutsara yung ito niya, yung husk niya. Sabi nga nila, para-paraan. Yan, mga kaming mga Ilocano, para-paraan kung paano kumain dahil madaming mga puno, kung anong makain, prutas. Pag may tinanim, may aanihin. Masipag ka lang. Yan. Eh, dito sa Apayao, masisipag talaga ang mga tao. Presko, buti na lang ganito ang nilagay ko dito sa store ko. Nandito tayo sa store. Extension niya dito sa likod. Kasi, kung may magmerienda, mag-soft drinks o ano, dito sila sa likod. Kasi yung doon sa mismong store mainit. Kaya lumabas ako. Ang pagkagawa, ginawa akong ganyan yung extension. Store, mainit. Thank you for subscribes. Please like and share. Hindi ako marunong mag-edit, guys. Kaya ayan. Ito ang content ko ngayon, pag-inom ng buko na naka. Pag sa pang-social talaga, naka-ano. Yung straw niya may ano, may style. <laughs> Since nandito tayo sa Away, ika nga, probinsya. Probinsya, kaawayan, para may ano, bundok. Hindi naman bundok, basta malayo sa kabihasnan.
Dulo na ng mundo. Mula Aparri hanggang Jolo, malapit kami sa Aparri. Beat the heat, sabi nga, yan. Ang inom tayo ng buko. Napakatamis niya. Hindi naman kailangan lagyan ng yelo to kasi mag-ibang lasa niya, siyempre. Hindi na siya natural. Ang ito, natural siya. Hindi ako maano masyadong uminom, palainom ng tubig. Pero pag may buko talagang iniinom ko naman. Pero umiinom naman tayo, siyempre kailangan natin ng tubig. Pero yung iba kasi matakaw talaga sila sa tubig. Ako hindi. Naubos ko na, guys. Bye! Thank you for subscribe. Siwain ko naman siya ngayon at kakainin ko naman yung buko na yan. Hiwain ko naman ito. Bye!